<laughs> Uy.
If kailangan po.
<laughs>
If kailangan. But it will have to reach a certain point talaga na maabot niyo yung pagiging maldita ko. Like a ninja. <laughs> Hindi, hindi po talaga. Meron po talagang pag, meron lang, yes, kung kunwari, inaapi yung mga friends ko, inaaway yung mga mahal ko sa buhay,
Saturation.
Yan.
yung mga sitwasyon na kailangan ko talaga magmaldita. Pero as much as possible, hindi naman. Chill lang.
Oo, totoo yan. Kapag mahal, mahal niya sa buhay, kailangan niyang pagtanggol, kahit bouncer na ganyang kalaki, hahamunin niya ng suntukan.
Kiray.
Ako, kung tatanungin niyo po noon, sobra. Pero ngayon, na, na-realize ko, kailangan mo palang lumayo sa mga toxic na tao. Hindi sila kailangan mong patulan. Na parang habang tumatagal, parang ayaw mong pagsisihan yung, wow, miss you.
Maldita lang naman.
Hindi, hindi, hindi mo siya, hindi kasi yung maldita kasi, pwede rin siya pumunta sa magiging masama ka eh.
May mga level.
Di ba? Pag pumatol ka kasi sa mga bagay na ganun, iisipin na kagad ng tao, naku, masama yan. Naku, ano yan? Di ba? I- iba na agad eh. So, it, siguro ito na po yung turning point ko, na parang pinagpa-pray ko na lang ang mga taong ganun. Para sila na lang yung masabihan ng maldita, hindi na ako. Hanggang sa pelikula lang ako maldita, di ba? Mas maganda maging mabait, pero hindi na magiging mabait sa mga hindi des- deserve na maging mabait.
So, paano ka maging, paano ka pag maldita ka?
Ganon. Maldita?
Oo.
Siguro pag nanghingi mama ko ng pera na naman. <laughs> Charot lang, charot lang, charot lang. Hindi, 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 loko lang, loko lang.
Oh, si Janelle na. Oh, maldita ka ba daw sa totoong buhay?
Tulad din nila, pag kailangan magmaldita, lumaban, lumalaban ako. Lalo na, oh, yun na nga, sinabi ko eh.
Hindi, nasagot na yan. Nasagot.
Sabi ko nga eh.
Ito, tamo, di, pagmamaldita kaya yan!
Maldita! Hindi na daw maldita!
Maldita.
Ayan, ayan.
Hindi na daw maldita, nasagot na yun.
Iba-ibang level yan.
Yun nga, iba-ibang level. Saka, tulad nga din nila.
Alam ito naman! Grabe ka talaga. Sobra ka kay
Sobra?
So, sobra daw ako kay Ate Janelle, pero Ate, wait lang, akin na yon.
Ah, uh, ano yan? Expression of love.
Sobra daw ako kay Ate Janelle. Sabi ko kasi, nasagot na yung sagot niya ni Ate R C. Kasi yung sagot niya paulit-ulit. Pero sabi niya kanina, alam mo si Janelle, no, sa, sabaw talaga siya since birth.
Uy, sobra rin.
Hala!
Hala!
Hala, nagpapasa!
Hala, nagpapasa!
Hala!
Ate!
Ay!
Ate!
Ay! Ay!
Kiray, ikaw nasa headline.
Hala! Hala!
Ate!
Hala!
Tama!
Mamaya ayusin mo nga rin yung anak mo!
Ikaw nasa headline, Kiray.
Mamaya ulitin mo, alisin mo yung anak mo!
Sabi niya, sabi niya, sabi niya, ba't gano'n si Janelle?
Yung pinalaki mo ganito!
Ako may moments lang. Ba't si Janelle laging lutang?
Ay! Alam niya na kung bakit kami yung kinuha dito.
Now, Direk, sino ang pinakamaldita sa kanilang tatlo?
Uy, tawagin nga natin si Tita Yoli dito. Tita Yoli, dito ka naman.
With a new hair.
Tita Yoli, dito kayo.
Dora, diyan ka lang.
Alam niyo naman, mahal na mahal namin to si Tita Yoli. Kasama yan ang barkada namin.
Dora, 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 stay there.
Direk!
No, dati, pwede ko ba sabihin to? Nag-iisip kami, sino kaya may impluwensya? Sabi ni Miss Jan, sino kaya may impluwensya dito? Si Kiray kaya may impluwensya si Tita Yoli? O si Tita Yoli may impluwensya si Kiray? <laughs>
Sabi ng mama ko, "Uy, Kiray, huwag kang magmumura."
So, di... Oh.
Tapos, after two days kasama si Kiray, sabi ni mama, po.
Hindi, shoota. Sabi niya, shoota, huwag ka.
Hindi kasi, si Mama Yoli, alam mo yung parang merong, etong ano na to, oras na to, kausap niya ni mga churchmates niya, ganun
Eh,
Oh, three o'clock, three o'clock.
kabait. As three o'clock, oh, and every three P M, meron silang Zoom na, ano, video call na, oh, mga ano, chururut, usap na sila,
Divine Mercy.
Tita, upo kayo dito.
prayers na sila, ganyan. Tapos, si Ate R C, pag nandiyan yung mama niya, di talaga siya nagmumura, ganyan.
Ito na, ito na, ito na, ito na.
Oo.
Tapos, tapos, tapos takot na takot si Derek.
<laughs>
Sabi ni Derek, si Kiray nagmumura, naririnig ni Mama Yoli.
Oh, nagtitinginan kasi kami ni ano eh, R C.
Sabi ko nga sa'yo, shoota! Ganun ako na gano'n. Tapos, after three days, nagmura na rin si Mama Yoli.
<laughs> Ang sweet.
Nagmura.
Ang sweet naman. Hindi kasi tuwing halimbawa kami nagkakasiyahan ni Mona, tapos magmumura si Mona, sasabihin ni Tita Yoli, "Uy, Ramona, huwag kang nagmumura, hindi maganda yan." <laughs> Ganyan. Tapos, nung, <laughs> eh, si Kiray, nung kasama na namin si Kiray, nagtitingin na kami ni, ni Mona, tapos sabi ko, patay tayo kay Tita Yoli. <laughs> Tapos mamaya, cut to si Tita Yoli, shoot ah, Kiray, gumagano na rin siya. Pero in defense naman, hindi naman ata alam ni Tita Yoli na mura yung shoota.
Shoota nga bakla yun.
Shota yun!
Shota.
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 Shota, shota, shota.
Shotang bakla.
Hindi, ano yun?
<laughs> Shotang Bisaya. Shoota.
Shota.
Direk.
Follow up, follow up.
Ah, may follow up.
Follow up. Ah, Kiray, tanong ko lang, was there a time na nagmaldita ka dahil may umaali uh, umaali-aligid sa jowa mo?
Hoy.
Ay!
Ito ha, totoo po to.
Kiray.
Natutuwa ako kapag kino-compliment siya. Kunyari may mga bakla na lumalapit sa akin, uy, ang pogi ng boyfriend mo, ganyan, ganyan. Super, talaga? O, pa-picture ka. O, yakapin mo. Ganun pa ako. As in, supportive ako. Ganun ako ka, alam niya ng mga ka- ka-close ko talaga yan, sila Derek, sila ate. Kung, ayan, si Mama Yoli, nakita niya, nasaksihan niya kung gaano ka gentleman, kung gaano ka supportive, kung gaano ka sipag yung jowa ko na mag-alalay ng mga gamit namin. Knowing na ilan lang sila mga lalaki, mas marami kami mga babae, ilan yung maletang dala niyan. Talagang proud ako kapag may nagsasabi sa kanya, gwapo, ganyan, mabait. Kasi legit, totoo naman talagang mabait po talaga siya. Ako talaga yung medyo alanganin sa amin dalawa. <laughs>
Ikaw pa, ha?
Archie, Archie, tanong, ah, gaano kayo katagal sa Maldives?
One week po.
One week. So one week, isa lang ang suot mong underwear.
Ano po, ang lagi kasi, kasi nga, sanay kami mag-travel.
Dalawa.
So, sa ano, usually, sa hand carry, naglalagay po talaga ako ng extra shirt, extra undies, yan, pang emergency.
Pang emergency.
Buti na lang, may dala ako. So, pagka suot ko ngayon, lalaba ko the next day, ganun, ang hirap, ang struggling talaga.
Buti na lang maaraw.
Struggling. Tapos nanghiram na lang kami damit. Si Direk, grabe, wala rin siyang damit.
So, wala kang underwear direct?
Na, may swimming trunks. Swimming trunks lang suot ko.
Pinahiram din.
Yeah.
Grabe.
Tapos yung mga t-shirts ko, pinahiram ko yung mga, kasi nasa hand carry kong ilang production t-shirts, napunta kay Mona.
Yung mga pangtulog.
Mga bago naman yun.
Yun yung pangtulog namin ni Mama.
Mm.
Tapos paglalabas kami, pag, ano, pag magte-take, yun lang, two days. Kasi the rest of the days, di ako lumabas. So, kunwari may isa souvenir shop, kasi nga masama yung pakiramdam ko. Si Mama bumili ng mga pang, yung, yung Maldives na t-shirt, yung mga may pants, oo.
Tayo.
Kasi nga, pagkakain, kailangan lumabas. Eh, kailangan kong pilitin kumain para gumaling ako. So, yun, yun lang. Yung undies talaga, everyday, naglalaba kami. Oo.
Yan, yan isa pang fact na yan. Ito, hindi pa one hundred percent ang lakas ni, ni R C.
Yun yung headline ng Chama.
Bumiyahe na siya papuntang Maldives para doon sa production. So, ganyan ka-cowboy si R C. So, parang tinakda na rin naman siguro na makapagpahinga si R C bago kami mag-shoot.
True.
So, kasi nung araw na ano, hinataw namin, ah, okay na yung lagay niya. Tapos, maganda yung performance. Kasi, after nitong Malditas and Maldives, ang hirap-hirap makipagtrabaho sa mga artistang hindi marunong umarte kasi ang galing nitong mga to. So, <coughs> sino, sino?
Ay!
Ang hirap. <laughs> Ayoko na. Oh, bigyan naman natin sila ng chance na mag-improve. Bigyan naman natin sila ng chance. Pero kasi,
Kaya kailangan panoorin nila to, Direk.
May, may tanong pa ako.
panoorin ninyo, ang galing-galing. Ito talaga yung sinasabi ko sa mga ibang artista na up and coming, na panoorin ninyo kasi ah, parang having a good tennis partner makes a whole lot of difference. Kasi parang nakahanap sila ng mahusay na tennis partner, gumagaling sila pareho. Grabe si Kiray dito, grabe si R C, grabe si Janelle dito. Sobrang fluid nung ginawa namin, sobrang natural. Tapos syempre, nakakatawa yung mga ginagawa. Iba yung pagpapatawa ni Mona, iba yung pagpapatawa ni R C. Nakita nyo naman, no? May papakita pala kaming eksena. Pwede pakita namin. Gusto